Sino ba ang tumawag?
Siya.
Siya.
Siya, kayo dyan, ano?
Ano? Ano?
Ano? Bago ako natakot ko kay Irene.
<laughs> Sino kaya tinawagan?
Sino? Sino pala, no? Siya eh, no?
Natakot ako.
Sino?
Pagising na pagising, bago sa sangkalan ako, sabi ko, wait muna, gigising yun.
Ano?
Tawagan mo, ano, nagising tuloy. Wala pala alas 8. Oh, aba, oh.
Ba, ikaw, I'm not.
Aba, kayo dyan.
Ba't ko natatakot?
Oh, ba't ako matatakot?
Oh.
Oh. Kanino ako natatakot?
Tawag sa'yo.
<laughs> Ay, Diyos ko, day. Ay, nako. Ah.
Oh, sabi mo nga naman 8. Oh, nala na.
Oh, ayan. Meron akong testigo. Meron akong ano, ayan.
Ay, kanino ka testigo?
Ako, siyempre, kakampi ko yan eh.
Sabi, ba, sino sabi sa'yo kakampi niyo yan?
Ako?
Nakasiguro kayo?
Oo.
O, paano yung siguro?
Ano ba sabi ni Mami Bella?
Ha?
Ano oras gigisingin?
Gigisingin alas 8.
Alas 8.
Sasabihin,
Tapos, oo.
Oo.
bakit kita babulahin? Wala ka namang kwarta? Ba't niya na siguro wala akong kwarta? Oo, oo, oo.
Sinabi?
Ang dami pa naman tao na pahiya ako. Kasi mahirap ako. Alam na tao, mayaman ako. <laughs> Ano kayo? Nabibilang niyo ba pera ko sa bulsa? Oh. Paano niyo nasabing mahirap ako? No, no.
Ano?
Oh, no. Ah.
Ano, ayan na sa Irene. Wala, no?
Sabihin niyo, ano?
Ano?
Sasabihin mo, ano? Binobolo, ano?
Bakit kita babolahin? Wala ka namang kwarta?
Wala ka namang kwarta.
Oh, paano niyo na siguro yung bulsa ko? Nakita yung bulsa ko?
Oh, no, ayan na si Auntie Irene.
Ah.
No, la, no.
Oo.
Sino ba nang gising la?
Siya.
Siya.
Ba, hindi ako, oy.
Ah, <laughs> meron akong
Ah. <laughs>
Meron na.
testigo.
Testigo. Ay, Alma, kanino ka kampi?
Ah, siyempre sa akin.
Sakalin kita.
Siyempre sa akin sa kakampi dahil siya ang ano.
<laughs> Oo, pagising na pagising, wala pa alas 8.
Ano, ano.
Sabi ko, tawagin niyo. Hindi, ikaw ang tumawag.
Ikaw ang tumawa.
Oh, sige, tatawag ako.
Diba?
Irene? <laughs> Bakit hindi ganun? <laughs> O, ikaw naman. Irene, laksan mo. <laughs>
Sabi kanina.
Sasakalin ko. Gusto ko, gitil na gitil na ako sa inyo. Gusto ko kayo sakalin. Oo.
Sabi, Irene.
O, sakalin mo.
O, ikaw naman.
Sakalin mo!
Sabi ni Mami Irene.
Ano?
Oh, sige. O, ano? Ba't tayo mo ngayon sakalin?
O, ano?
<laughs>
Mukhang magsalita ka lang.
Oo.
Oo.
Oh.
Oh, ako daw.
Ayaw siya magsalita.
Kasi ako daw.
Oh.
Bakit ngayon natatakot ka? Kanino ako tatakot? Oh?
Sabihin pa sakalin?
Oh, natatakot daw kay Irene? Ha? Kayo talaga, oh.
Sabi naman.
Oo.